Palayan po, uh, katitila lang po ng napakalakas na ulan. Ano po yan? Bali, pagkakataon na po natin para magpataba po ngayon. Oh, yan. Talaga hong bumaha ang ating mga ano, mga kanal. Oh. Ayan. Nagsibahaan na po. Oh. Ngayon po, pagkakataon na natin para mag magpataba. Oh. At saka po yung ating labanos dito. Yan, oh. Nagigisa ka na. Yan po, gaya na. Halos lahat, oh. Yan, oh, kitang kita po na bumaha na. Ngayon po naman, yan yung ating mga sibuyas. Ating pong papatabaan. Oh. Yun nga po yung sabi ko sa inyo na opportunity ito. Pagkakataon na. Tapos po naman, pagka biglang uh, baha eh. Pagka po biglang napasobra din naman, ay naaapektuhan din po tayo. Ayan na po yung ating sibuyas. Ito na po yung magkaibang variety, hindi ko na lang po sa inyo na i-vlog. Ito ay yung Duterte, yung malalaki. Yan po ay yung Tagalog yun. Sa kabila, lahat po na may ating papatabaan na yan. Oh. Para ma-absorb po nila ang ano, ma-absorb nila ang pataba. Pagka ganitong umulan po tayo nagpataba. Oh. Baha po ang pilapilan eh. Yung mga kanal. Yan na po pati ang update oh, sa ating mga sibuyas po. Maganda po. Asul na asul po ang bundok, gawa ng katitila la. Oo. Bala atin pong ina-apply ay urea at nilahukan ko ng ano, hinaluan ko ng triple fourteen. Oh.
Ito po naman hindi gaanong kasilanan din sa ulan. Huwag lang ho talaga yung tuloy-tuloy. Hmm.
Chuchu, huwag ka dyan dumaan. Alis dyan. Dito po naman tayo sa ano? Sa Labanos. Labanos. Papatabaan na rin po natin yan. Oh. Malago na po. Oh. Yan oh. Kitang kita na po na sumisibol. Oh. Basta po pagka ganitong umulan, purahan tayo ho na magano, magpataba. Para po mas mabilis ma-absorb po ba. Oh. Yan na po. Ngayon, oh, lalagyan na rin na rin natin yan mga kamatis po. Kahit sa panapanabi pong gayan. Bulubod. Mm. Bali narito po ang ating pag-asa sa ano. Sa lahat po naman ng halaman, pero kamatis po mas mataas. Mas mataas ang chance na tatama sa presyo po. Yan po ay may kanal lang malalim. Yan po ay handa para sa darating na tag-ulan. Oo.
Hmm. Maganda na po. Lakas ang katas ng tubig ah. Bali itong ibang kamatis po natin, may bunga na. Ito po yung mga mas nauna po ba? Mas malalaki. Ayan no. Mm. Yan, ganito po ang nakikitaan na <clears throat> napakaganda po ba? Yung ang katawan niya, ayan, lulusog. Oh, oh, kitang kita. Yan, lulusog. Oh. Mm. Pati ho, talbusan. Yan, ito po, may mga bunga na ito eh. Yan oh. Ang daming bulaklak.
Hmm. May bunga na po. Yan, diretso na rin po tayo sa talungan. Abunuhan na rin po natin. Oh, hasikan na rin yan. Ah, kapal ng bunga. Hmm. Yan, pagkain niyo yan. Hmm. Tuwan-tuwa po ang mga halaman, pati, may, pati yung nag-aalaga. Pagka ganito po ang sitwasyon, no? Hmm.
May upo dito ah, malaki na kaya yun. Meron po tayo ditong yun. Ah, malaki na oh. Ah, harvest na natin yan. Mm. Laki na. Kukuha lang po tayo ng ano, ng pamputol. Harvest na natin yan. Mm. Makakaupo na oh. Oo, oh, di ba? Hahanap pa po tayo ng kasamahan. Yan, lalaki ho ay oh. Aba. Ang dami pang uh, ano, ibubunga. Yun pa oh. Kailangan lang ituwid. Nabalik ko po ay. Oh. Ganito po pag ang upo ay walang balag. Bumabalik ko. Ay, hindi na naman po natin ito nabalagan. Ayun pa, oh, laki oh. Mm. Buti pala nakita natin. Mm. Nasaan pa ang upo? Ang haba na po ng kanilang narating ng upo. Buti pa yung upo, ang layo na ng narating. Oh. <laughs> Buti pa ang upo, napakalayo na ng narating. Oh. Talagang lusot-lusot ng ating pangulam.
Bale po, tayo po ay nagpataba ng ating lahat po ng halaman. Oh, yan. Yan po na may ma-absorb na na yan. Oh. Maulan po ay kaya po basang-basa. Oh. May mga tubig pa nga po sa ano. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos ng vlog na to. Ano. Yan, ingat po ang lahat. Bye.